Hello guys! Luto-luto ulit tayo ng ating uulamin. Ayan. Ito, yung buto-butong tira ko noon, hinati ko. Gagawin ko sana, ano ito, tinolang manok. Kaya lang, iba, maiba naman tayo. Ayan o, magmumunggo tayo ngayon. Munggo plus ito guys. Ito, o, tingnan nyo, parang fresh pa rin. Kasi nilagay ko sa freezer. Yan. Lahat ng nakukuha ko doon sa Shamka na gulay, nilalagay ko sa freezer. Yung talbos ng kamote, ayan, yung mga sitaw. Pero yung sitaw, pakukulaan ko na lang, tapos ilagay ko sa freezer. Kaya ito. O, di ba guys? May ulam na naman tayo niyan. Maski buto-buto yan ng manok, malasa, malinamnam. Yan, nilagyan ko yan ng may bagoong tayo dito. Tapos yung patis. Yan. Ayan, o. Oh. Yan, yan, yan. Pero linagyan ko rin ito ng chicken cubes. Sarap-sarap ng ulam. Nakaluto na rin ako guys na kanin ko. Ito. Ayan. Oh. Tapos yan, oh guys. Yan. Anuhin muna natin para masarap siya. Ilalagay ko yung ito. Lagay natin itong ating munggo. Yan guys. Pasensya na kayo sa aking vlog, sa aking video. Ayan guys. Mm, sarap-sarap naman ng ulam natin. Basta masipag kang magluto, meron kang uulamin. Darating na yung mga amo kong mag-iina sa Sabado. Kasi malapit ng pasukan dito sa September. Unang ling, unang Monday ng September. Si amo kong lalaki hindi nakapag-travel kasi may work. Ako din, hindi niya binigay yung aking local leave. Sana bayaran na lang para maging double pay ang aking sahod ngayon. Charap! <laughs> Ayan.
Ito naman guys ang aming ano. Lagyan natin ng tubig. Paano? Paano ko? Paano? Ganyan. Oh, di ba? Gumawa ng paraan. Tapos, yan guys. Oh, di ba? Then, takpan natin. Ayan, di pa ako nakahugas ng, pang, ng ano ginamit naming pang-almusal. Kasi nagpa-entry ako kay Shine at kay Angelic. Ayan. Ito. Ito guys, oh. Binili ni Amo. Ito, lalagay ko sa, isiseparate ko yan guys. Then, ito naman yung ano, paborito kong isda. Ito, gagawin ko siyang fillet. Uh, yung ulo, tatabi ko yan para meron tayong sabaw. Itong ano lang ang tatanggalin ko. Yan ang uulamin ni Sir. Ipapaulam ko yan mamayang gabi, isang piraso. Itong side, yung side naman sa akin. Ulam ko mamayang gabi. Siyempre, may ulam ako dito ngayon, lunch. Kaya, takpan natin guys. Kuha tayo ng pangtakip. Ayan, yan, yan ang aming ano. Naka-organize ang aming gamit sa kusina. Ayan guys. Gusto niyo ng saging? Ayan, oh, di ba? Fresh na fresh pa rin yung aking ano, malunggay. Hugasan ko na lang, ilagay ko na lahat yata pati tangkay. Yummy! Chalak-chalak ang ulam. Ayan, naka-ano na yung aking dishwasher. Na-empty na yan. Maglalagay tayo ng mga huhugasin. Diyan. Maganda rin yung may dishwasher guys kasi ano siya, ma malinis. Tapos pagkuha mo, dry na siya. Lagay na lang sa mga cabinet. Tulad nito, oh. Yan ang cabinet namin dito. Walang gamit na gaano ang amo ko dito sa kusina. Yung mga ginagamit lang namin. Maski sa mga dyan, dyan na nga ano, hindi siya nagdi-display, wala. Kaya mas gusto ko rin kasi masinop. Magandang tignan. Tapos mamaya gagawa ulit tayo ng juice. Para meron tayong iinumin. Yan, guys. Yan, yan tayo. Oh. Yan, ako. Ako naman ako. Mm.
Okay guys, thank you for watching. Tayo'y mag-ano na, magpe-prepare niyan. Nalagay natin dito sa, yan o, sa, uh, ano, storage bag. Ayan, ayan yung aking oh, huhugasin. Pa-help guys. <laughs> Thank you for watching.